So, sino-sino nga po ba kami magkakapatid? So, anim po kami. Hello guys! So for today is mag-Q&A naman tayo. Pero bago tayo mag-Q&A, gusto kong magbigay ng shout out sa pamilyang to na na-meet ko. Kararating ko lang from gym and may na-meet akong family. So, ito sila.
So ito na nga, kagagaling ko lang ng gym and na-meet ko tong family na to, si Ma'am Ampi, si Sir Roy at saka yung anak nilang si Ivan.
So ayun, big shout out po kay Ma'am Ampi, kay Sir Roy at sa anak nilang si Ivan. So super thank you po. May sinabi sila sa akin, sabi nila na ituloy ko lang daw yung pagbablog ko kasi nag enjoy daw sila. And sobrang nakakataba po ng puso kasi nung una po kasi 'di ba nahihiya nga po akong gawin to. And somehow, nung medyo nasasanay na akong mag-vlog at saka magsalita sa camera, tapos ayun, nakakatanggal din siya ng lungkot, eh nakakatuwa na may mga sumusuporta at nakakarinig po ng mga ganong feedback. Kaya sobrang thank you po and sa lahat po ng mga sumusuporta, susuporta pa, maraming maraming salamat po. Tatry ko pong pagbutihin pa and i-introduce sa inyo at ipakilala pa yung Guernsey. So, punta naman po tayo sa Q&A. Yung madalas na tanong is, ilan daw po ba kami magkakapatid at saka yung family tree namin. So, sige. Yung kami po magkakapatid is anim po kaming magkakapatid. Una po is si Kuya Bitoy. Siya po is nasa Bicol ngayon. And siya po yung tatay ni Justin, ni Wabe, ni JP, at saka ni Uwa. So, sa amin po magkakapatid, siya yung parang madiskarte. Parang handyman po sa amin. So, yon. Tapos yung sumunod naman po is si Ate B. So si Ate B po is yung pinakamasarap magluto sa amin. And parang siya po yung second nanay namin. Medyo may pagkamataray po yung itsura ni Ate B. Pero mabait po yun at sobrang mahal na mahal po kami ng magkakapatid. Nice. Yun. So nanay po siya ni Chino at saka ni China. Tapos yung sumunod po ay si Dabby B. Si Dabby B po is nasa Japan and kung nakita nyo po nung 2023 nung nag-Christmas, so nandun po siya. And siya po yung tatay ni Raynon at saka ni Ryu, ni Monet. So si Dabby B po, masasabi ko, siya po yung pinakang mapagbigay sa aming magkakapatid. Parang sobrang selfless po niya. Kahit hindi siya magtira sa sarili niya. So, ayun po. And siya po yung pinakamalambing din. Tapos, si sumunod naman po is si Hubby Rai. So, si Kuya Ryan, yon. So, wala pa silang <laughs> anak soon. Sana magkaanak na sila ni Hubby David. Si Kuya Ryan naman sa amin, siya yung pinakamatalino and siya yung parang naging breadwinner sa amin magkakapatid na sobrang mapagbigay niya and alam mo yung parang lagi niyang sinishare yung blessings niya sa amin and kaya sobrang grateful kaming family kay Kuya Ryan. So, and hindi siya nagsasawa na mag-share. Kita naman po ninyo, hindi lang po sa family namin, pati po sa mga, kahit hindi po niya kamag-anak, nagsishare po siya. So, yun po si Kuya Rai.
And then ako po, syempre ako lang po, low-key lang po, pero parang pinakang cute po sa magkakapatid. <laughs> Joke lang. So ako po, and then ang sumunod, ang last po is si Uncle o si EG Boy po. So si Uncle, wala pa rin pong anak. Kaming tatlo, wala pa kaming anak. So si Uncle naman po, yung pinakang makulit sa aming magkakapatid. So siya yung laging nagpapatawa, siya yung laging loko-loko, yung nagloloko. Pero mabait din naman po yan si Uncle. At second po siguro sa pinakamasarap magluto sa aming magkakapatid. So all in all naman, parang feeling ko masasarap lahat kaming magkakapatid na magluto kasi nagmana po kami sa aming nanay, si Mama B. Masarap po siyang magluto talaga. And yun, siguro namana namin. So ayun po, sana po na-explain ko ng maayos yung family tree namin or kaming magkakapatid. And thank you po sa pag-support niyo po ulit sa akin. And please like, share, and paki-share po sa inyong mga ano, sa inyong mga kakilala para po mas dumami pa yung mga nagsusubscribe o nagpa-follow. Again, super thank you po and until next vlog po!